Hola from Barcelona. thirty ng ating bakasyon dito sa Huesca, Spain. Kahapon tayo nasa bundok. Today dadalhin ko naman kayo sa ilog. Medyo nakakatakot ang gagawin natin activity today. Kaya ginawan ko kayo ng pancake. Bukod sa pancake, ay nagluto din kami ng bacon. Meron ding ham and muffins at prutas pang balance. Luma na kasi yata itong kawali. Kapag sa gitna ako nilalagay, ang pancake ay dumidikit. Kaya babawi na lang ako dito sa gilid. Wala na namang kwentang pinagsasabi ko, kaya sige, mag-impake na tayo. Dahil siguradong tayo mababasa, kaming lahat ngayon ay nakaswimsuit na. Nagbaon na rin ako ng damit na pampalit at tuwalya. Excited nga pala itong si Jana na kinakabahan. Ayaw niya kasi gawin ito, napipilitan lang. Sasama o iiwan mag-isa. Yan lang ang binigay naming option sa kanya. Pero go daw si Jana basta nakapikit na kanya mga mata. Sa daan na nakakita na naman ako ng camper van. Sakay na sana kami ngayon sa isang ganyan. Hindi lang natuloy, kaya kotse na lang. Natakot pa rin ako kapag dumadaan kami sa gilid ng mga bato. Nagdadasal na sana di kami mabagsakan nito. Summer ngayon dito, medyo malamig ng konti at umuulan-ulan. Napakaganda ng tanawin at ang ihip ng hangin sariwa. Napakasarap amuyin mula dito sa bintana. Isave nyo na ang video na ito at baka in the future ay magawi kayo dito. Andito tayo ngayon sa Sin Fronteras Adventure. Nag-o-offer sila ng maraming water activities. At ang napili nga namin today ay ang rafting. Hindi pa kasi namin ito nasusubukan. Mukhang masaya naman. Kailangan nyo magpa-reserve one day before para ito ay kanilang mapaghandaan. one hundred forty-five euros nga palang aming binayaran. Two hours lang yan pero trust me, sulit na sulit at wala kang pagsisisihan. Kasama na sa presyo ang dry suit, aquatic shoes, at lahat na ng gear na inyong kailangan. Eh, ito na nga, nagpapalit na kami. Hindi ko alam kung bakit ang laki nitong harap ng suit ko. Panglalaki siguro. Ay, baligtad pala. Sa likod pala ito. Parang model naman itong mga anak ko habang si Jama ay nagmukhang hotdog dito. Kompleto na, may dry suit, aquatic shoes, helmet at life vest na. Oras na para sumakay ng balsa. Iniwan nga pala namin si Twister sa kanila. Hindi kasi siya pwedeng isama. Sasakay naman tayo dito sa puting truck at kung nakikita nyo, ihihilahin ito ang inflatable raft. Dadalhin daw nila tayo doon sa part ng ilog kung saan hindi masyadong malakas ang alon. Five minutes away lang ito mula sa kanilang office. May iba't ibang levels of difficulty ang activity na ito. Dahil may mga bata kaming kasama, pinili ni Kuya Sergio ang spot na ito. Easy to moderate level lang tayo. Manageable naman daw ang agos at alon ng tubig dito. Inilagay na niya sa balsa ang mga kailanganin namin. Ang mga sagwan at etong plastic bottle para sa aking cellphone. Isasuggest na sa inyo na huwag magdala ng phone kasi pwede kayong tumilapon. Pwedeng mawala at mabasa kung walang protection. Ibibrief niya muna kayo bago umalis. Kung ano man kailangan gawin kung mahuhulog kayo, siya ang magli-lead at magiging kapitan. Siya ang sisigaw ng kaliwa ba o kanan, atras o bante, langit, lupa, ang mahuli ay taya.
Let's go!
Ang ilog nga palang ito ay ang Esera River na matatagpuan sa probinsya ng Huesca sa rehiyon ng Aragon. Sabi ni Kuya Sergio, ang ibig sabihin ng Esera ay will always eme. Dahil ang ilog daw na ito ay will always have water. Never daw itong natuyo. Perfect ang ilog na ito for water sports like rafting, canoeing, and kayaking. Ang agos ng tubig ay malakas at consistent, lalo na daw kapag spring and early summer. Kasi ito yung time kung kailan natutunaw ang mga snow sa bundok at mas napupuno ng tubig ang ilog. Yung Ginagawa natin ngayon ay pang beginner level lang at pang pamilya.
Yung
Malakas ang alon pero carry naman. Pinaupo na lang namin sa harap ang mga bata. Kasi kung uupo sa gilid ng mga yan, ay siguradong mahuhulog talaga. Sobrang linis nga pala ng ilog. Malinaw ang tubig, may parts na malalim, at may parts kung saan sumasayad yung raft namin. Isasuggest ko sa inyo kung first time nyo ito susubukan, mag-beginner to moderate level muna kayo. Dito yung banda kung saan ako kinabahan. May puno kasing natumba sa gitna ng daan. Kailangan natin pumunta doon sa gilid para ito ay malagpasan. Pero ang laki ng mga bato, tumagilid ang barko. Agoy. Akala ko tapos na. Lulubog pala doon sa susunod. At ang cellphone ko ay malulunod. At ayun na nga, basang-basa ang phone ko dyan. Hindi kasi ako nakinig kay kuya. Pinatuyo ko kagad pagkarating sa bahay. Binabad ko talaga sa bigas ng ilang oras. At ito na nga, awa ng Diyos, ay gumagana pa. Gustong-gusto ko kasi i-film ang moment na ito. Ang saya-saya ng pamilya ko dito. Isang magandang memory din para sa mga anak ko. Kung sakaling di makaahon sa pagtalon sa cliff, itong asawa ko. Kinabahan ako sa kanya, sumisigaw na ako dyan na ayoko maging biyuda. Pero sabi ni kuya, wag daw ako mag-alala. Isang libo na daw ang tumalon dyan. Pang isang libo't isa si Jauma. O siya, sige na. Siyempre, mga bata, gaya-gaya. Gusto rin tumalon nitong si Julia. Pero napapayag ko naman siya na dito na lang sa gilid. Sobra-sobra kami nag-enjoy sa bagong experience na ito. Wala nga palang batang umiyak sa video, pero merong nagutom. Sobrang professional ni Kuya Sergio. Halatang expert siya dito. Nagko-compete din siya sa ibang bansa at marami ng competitions ang naipanalo. Ang pag-akyat sa hagdan, dala-dala ang raft ang pinakamahirap. Sobra palang bigat.
Eh,
Bumalik na kami sa office niya at doon bukod sa tip, inabutan siya ng chorizo Filipino ni Chef Jauma. Napuno na ang storage ng phone ko, kaya di ko na-capture ng maayos ang moment ni Chorizo. Umuwi na kami sa bungalow. Nagluto si Chef Jauma ng carbonara na request ng mga bata. Paboritong paborito kasi ito ni Jana. Pagkatapos mag-lunch, eh, nagsiesta naman kami. Tumambay sa pool at nagmerienda. Hindi na kami umalis ng camping site kasi napagod na rin kami sa araw na ito. In-enjoy na lang namin ang view dito. Nagkaroon din si Julia at Jana ng bagong kaibigan. Buong hapon silang layas. Umuwi na lang para maghapunan. So yan ang kabuuan ng third day natin sa Huesca. Abangan nyo, may pang-apat pa. Hanggang sa susunod. Adios!